Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata limandaan at labing isa hanggang limandaan at labinlima. Kabanata limandaan at labing isa, nang marinig ito, desperado si Yang Zing. Noon pa man ay labis siyang nabalisa sa mapait at malamig na lupain ng Changbai Mountain. Kung hindi dahil sa katotohanan, na kailangan niyang mangolekta ng gamot ng personal noong nagsimula siya sa kanyang negosyo, hindi siya papayag na pumunta sa malamig na lugar na iyon. Tiyak na dahil hindi niya tiningnan ang mapait na malamig na lugar, hindi siya minamaliit ng ina ni Liang ng sampung libo. Naramdaman na lang niya na temporary plaything lang yon, siya ay nakikipaglaro sa kanya at nakakalimutan. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na parusahan siya ni Charlie, at pilitin siyang tumira sa Changbai Mountain magpakailanman. Iyon ang lugar na lagi niyang kinasusuklaman. Ano ang pagkakaiba sa pagitan ng pagpapaalam sa sarili, na pumunta doon at hindi aalis magpakailanman? Matagal na siyang may problema sa kanyang katawan, at hindi siya mabubuhay ng ilang taon. Kung pumunta siya sa isang lugar na Changbai Mountain, mas mabilis siyang mamatay, di ba? Bukod dito, ang paninirahan sa lugar na iyon ay mas mabuti kaysa kamatayan para sa isang masamang matandang guro na tulad niya. Tumingin siya kay Charlie ng desperado, umiiyak at nagmamakaawa. Mister Wade, ako ay masamang old master, hindi na mabubuhay ng ilang taon. Mangyaring maging maawain, handa akong ipasa ang Way Pharmaceutical kay Liang, at mangyaring hayaan akong manatili sa Ores Hill, hayaan mo akong gugulin ang aking katandaan dito. Malamig na tanong ni Charlie. Naisip mo na ba na patay na ang ina ni Liang, dalawampung taon ang nakalipas? Ikaw na scumbag ay nabuhay ng dalawampung taon na mas mahaba kaysa kanya, at ginawa mo ang maraming pera. Kaya, para sa natitirang mga araw sa iyong buhay, dapat kang pumunta sa Changbai Mountain para humingi ng tawad. Hindi ka lang pupunta sa bundok araw-araw para maghukay ng ginseng, pupunta ka doon upang linisan ang libingan ng ina ni Liang araw-araw. Pagkatapos nito, tumingin siya kay Liang at nagutos. Liang, pagkatapos mong tanggapin ang Way Pharmaceutical, agad na ayusin ang ilang mga tao upang pumunta doon, pangasiwaan sila bawat araw, at hilingin sa kanila na linisan ang libingan ng iyong ina tuwing umaga, at pumasok sa bundok tuwing umaga at hapon. Kolektahin ang ginseng, huwag hayaan silang gumamit ng mobile phone, mag-surf sa internet, o manood ng T V.
Hayaan silang mamuhay ng isang buhay, depende sa pagsikat ng araw at paglubog ng araw. Kung maglakas loob silang maging pasibo, baliin ang kanilang mga binti at ihagis ang mga ito para bumulusok ang yelo sa nyebe. Tuwang-tuwa si Liang sa narinig. Sa hindi inaasahan, hindi lamang natulungan ni Charlie ang kanyang sarili na makuha ang Waze Pharmaceuticals, ngunit nakatulong din sa kanya na disiplinahin sina Yang Zheng at Robert. Higit pang mahalaga, ang paraan ng parusa na ito ay napakahirap na kahit kailan ay hindi niya ito pinangarap. Ang perpektong pagtatapos. Hayaan silang pumunta sa Changbai Mountain at gugulin ang natitirang bahagi ng kanilang buhay sa lugar na kanilang tinanggihan. Ito ay balantuna, itim na nakakatawa, at walang puot. Laking pasasalamat niya kay Charlie, at agad siyang lumuhad sa lupa at sinabi ng magalang. Salamat, Mister Wade, para sa iyong pagiging perpekto. Mangyaring makatitiyak, Mister Wade, gagawin ko lahat ng iniutos mo. Huminga si Charlie, sinulyapan sina Yang Zheng at Robert, at malamig na sinabi. Kung ang dalawang ito ay maglakas loob na tumakas mula sa Changbai Mountain, automatiko na ma-activate ang limandaang milyong chase order. Hanggat maglakas loob silang umalis sa bundok Changbai, mamamatay sila. Nang marinig ito ni Robert, lumuha ang kanyang mga mata. Siya na ang second-in-chief ng Waze Pharmaceuticals. Sa malawak na network ng mga contact sa Ores Hill, at isang pamilyang pinagkakakitaan, ang kanyang pang-araw-araw na buhay ay talagang isang lasing na tagahanga. Biglang hinayaan siyang pumunta sa Changbai Mountain para maghukay ng ginseng. At hindi siya pinayagan umalis sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Mas masakit sa kanya kaysa masentensyahan ng habang buhay na pagkakulong. Kung tutuusin, kung siya ay magsilbi sa isang sentensya sa isang bilangguan, hindi bababa sa maaari siyang makakuha ng kaunting usok mula sa modernong lipunan. Gayunpaman, kung pupunta siya sa Changbai Mountain, ang mapait na malamig na lupain, paano niya ito matitiis? Kabanata limandaan at labindalawa, kaya napasigaw siya sa kawalan ng pag-asa at bumagsak. Hindi, hindi ako pupunta. Ayokong maghukay ng ginseng sa mga lugar ng multo tulad ng Changbai Mountain. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at yumuko at sinabing, Mister Wade, patawarin mo ako. Handa akong umalis sa China at hindi na babalik. Hindi kailanman manggulo kay Liang. Pakiusap huwag akong papuntahin sa Changbai Mountain. Hindi man lang sila binigyan ni Charlie ng pagkakataon, at direktang inutusan ang natitirang bahagi ng pamilya Wei.
Kayo sa pamilya Wei, makinig kayo sa akin. Mula ngayon, dalawa na lang ang landas ninyo. Susundin niyo si Liang at magtrabaho ng husto, at titiyakin ni Liang na ang iyong sariling mga interes ay matutugunan, o sundan ninyo ang dalawang ito sa Changbai Mountain para maghukay ng ginseng. Pagkatapos magsalita, natigilan ang ekspresyon ni Charlie, at sumigaw siya. Bibigyan ko kayo ng sampung segundo upang tumayo sa linya. Pagkatapos mag-isip kung sino ang susundin, tatayo kayo sa likod ng gusto ninyong sundan. Sa sandaling sinabi ito ni Charlie, agad na kumilos ang lahat sa pamilya Wei. Gayunpaman, lahat sila ay nakatayo sa likod ni Liang, lahat ay nag-agawan, ng walang pagbubukod. Galit na galit sina Yang Zheng at Robert. Kayong mga gang ng lobo na may puting mata, ang ating pamilya Wei ay pinalaki sa wala. Tuluyan ng binaliwala ng lahat ang mga akusasyon ng mag-ama. Gaya ng kasabihan, nahulog ang puno at nahulog ang pader at nagtulak ang lahat. Ang mag-ama ay nawala ng kapangyarihan. Sa oras na ito, ang tanga ay hindi tatayo sa kanila, at pagkatapos ay sumunod sila sa Changbai Mountain para maghukay ng ginseng habang buhay. Umiyak ng malakas si Robert at si Yang Zheng sa gilid, na nanginginig ang buong katawan. Nang makitang tapos na ang sitwasyon, nakatingin lang si Robert kay Liang, umiiyak at nagmamakaawa. Liang, magaling kong kapatid, bagamat hindi tayo ipinanganak sa iisang ina, pareho tayo mga anak ni Ama. Ang kalahati ng dugo sa ating mga katawan ay pareho, pasensya na, maaaring tulungan mo ang kuya na makiusap kay Mister Wade, at patawarin mo ang kuya. Mula ngayon, ang pamilya Wei ay magiging iyo. Wala akong kailangan, basta huwag mo akong ipadala sa bundok ng Changbai. Malamig na tiningnan siya ni Liang at sinabing, hindi ko susuwayin ang desisyon ni Mister Wade, para sa isang scum na tulad mo. Higit pa rito, hindi mo ako tinuring na nakababatang kapatid para sa napakaraming taon. Iniinsulto mo ako at ininsulto ang aking ina sa loob ng maraming taon. Kinasusuklaman ko talaga kayo ng matagal panahon. Ang iyong kapalaran ngayon, ay ganap na sa iyong sariling account, ako ay masaya na, huli ka na. Nanginginig na sinabi ni Yang Zheng. Liang, ako rin ang iyong biyolohikal na ama. Hindi ka ba natakot sa kulog at kidlat, kung ganito ang pakikitungo mo sa iyong biyolohikal na ama? Hindi matatakot, malamig na tanong ni Liang. Ikaw, napakaraming babae ang nasaktan mo, at ipinagkanulo ang marami sa iyong sariling laman at dugo. Hindi ka ba natatakot sa kabayaran? Sa pagsasalita nito, seryosong sinabi ni Liang. Actually, nakakakuha ka na ng retribution. Alam mo sa iyong puso na ilang taon ka na lang mabuhay. Kahit himala ang mangyari, maaari kang mabuhay ng ilang taon, depende sa iyong pisikal na kondisyon.
Ang panahon ng pamumuhay ay katumbas ng higit na pagdurusa. Ito ang kabayaran mo. Ikaw, ikaw, hindi nakaimik si Yang Zheng, saglit na nagalit, umuubo ang buong katawan ng marahas. Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Bibigyan kayo ng dalawang oras para maghanda. After an hour, aayusin ko na ang magdadala sa inyo sa Changbai Mountain. Pagkatapos magsalita, tinawagan niya agad si Orville at sinabing, Mister Orville, ayusin mo ang ilang mga matalinong kapatid, ayusin ang dalawang sasakyan, hayaan silang kunin ang mag-ama ng pamilya Wei, at ipadala sila sa Changbai Mountain. Agad na sinabi ni Orville, "Okay Mister Wade, I will make an arrangement." Pagkatapos magsalita, muling nagtanong si Orville, "By the way, Mister Wade, why send them to bundok ng Changbai?" Sinabi ni Charlie, ipadala sila sa nayon sa paanan ng bundok Changbai. Pagkatapos nito, ibili mo sila ng isang maliit na bahay na halos hindi nasisilungan ng hangin at ulan, hayaan ang mag-ama na manirahan, at bilhan sila ng bigas, noodles, cereal at mantika. Sila ang mga tao ng Changbai Mountain, at kamatayan ng multo ng Changbai Mountain. Kahit na sila ay cremated, ang abo ay dapat ilibing sa paanan ng Changbai Mountain. Naintindihin mo, sumigaw si Orville. Mister Wade, naiintindihan ko. Kabanata limandaan at labintatlo, ang mag-ama ng pamilya Wei ay nakaupo sa lupa at umiyak ng mapait. Hanggang ngayon, ayaw nilang tanggapin at binigyan ng kapalaran sa Changbai Mountain. Nang makitang naroon pa rin sila na may mantsa ng tinta, mahinang sinabi ni Charlie. Bagaman ito lang ay taglagas, napakalamig na sa bundok Changbai. Kung wala kang makapal na damit, at kung pupunta ka doon upang mamatay sa lamig at frostbite, ikaw ay ganap na sinisisi. Nang marinig ito ng mag-ama, bigla nilang napagtanto na kung magpapatuloy ang pagkaantala at dumating ang mga tao ni Mister Orville, kailangan talaga nilang pumunta sa Changbai Mountain. Kaya't nagkatinginan ang mag-ama, bumangon sa kawalan ng pag-asa, umiiyak, at pumunta sa kani-kanilang silid upang mag-impake ng kanilang mga gamit. Sa sandaling ito, tuluyan na nilang binitawan ang pagtutol sa kanilang mga puso, dahil ang lakas na ipinakita ni Charlie ay malayo sa kanilang dala. Ang malalaking pamilya sa Ores Hill ay nagdagdag ng mga bonus para kay Charlie. Kung hindi sila umalis, sila ay mamamatay sa Ores Hill. Ang natitirang bahagi ng pamilya Wei ay umiwas sa mag-ama. Kahit na si Yang Zheng ay hindi mabuti, at may limitadong kumilos, ang ibang mga tao ay hindi gustong tumulong. Pagkatapos ng lahat, walang gustong masaktan si Liang, ang bagong pinuno ng pamilyang Wei. Gustong masaktan si Charlie, na ang mga kamay at mata ay nakabukas sa langit.
Habang nag-impake ang mag-ama ng kanilang mga gamit, personal na dinala ni Orville ang ilang mas bata na mga kapatid. Sa pagkakataong ito, inayos ni Orville ang kabuuang anim na nakababatang kapatid, kasama ang tatlong Land Cruiser medyo malakas, na pangkalahatang pagganap at kakayahang umangkop, at handang magmaneho sa lahat ng paraan at direkta sa Changbai Mountain. Ito ay tumatagal ng hindi bababa sa dalawang araw, upang maabot ang kalsada sa loob ng dalawang libong kilometro. Ang mga maliliit na kapatid na dinala ni Orville ay pawang mahuhusay na manlalaro na may pambihirang lakas, sa ilalim ng kanilang mga kamay. Sa anim sa kanila, ang mag-ama ng pamilya Wei ay ganap na walang pagkakataong makatakas. Kahit si Charlie ay nararamdaman na kung hahayaan nila silang tumakbo, maaaring hindi sila maglakas loob na tumakbo, dahil kung sila ay tumakbo, hahabulin sila ng lahat ng antas ng buhay. By then, mawawala na talaga sila ng buhay. Ito ay mas mabuting pumunta sa Changbai Mountain sa totoo lang. Makalipas ang kalahating oras, ang ulo ng pamilya Wei at ang kanyang anak, na nag-impake ng dalawang malalaking malita ng mga bagahe, dumating sa lobby na puno ng kawalan ng pag-asa. Nang makita ito, ibinuka ni Charlie ang kanyang bibig at sinabing, "Okay, ang mga tao at mga sasakyan na maghahatid sa inyo ay dumating na. Bilisan ninyo at sumakay sa kotse at umalis na kayo." Matamlay na tumango ang mag-ama, at pagkatapos ay kinuha sila ni Orville at ng mga nakababatang kapatid. Pag-alis nila, sabay-sabay na napalingon ang dalawa, pero kahit na ang dalawa ay lubhang nag-aatubili, kailangan nilang lumabas sa oras na ito. Si Yang Zheng ay labis na nagsisisi sa kanyang puso. Alam na ito ng matagal na ang nakalipas, mas mabuti na tapat na ibinigay kay Liang ang posisyon ng chairman na ipinangako niya, matapos niyang lutasin ang krisis. Sa kasong ito, gagawin ni Liang na hindi siya papuntahin sa Changbai Mountain. Sa makatuwid, ang dahilan sa nangyari ngayon, sa huling pagsusuri, ay siya mismo ang gumawa. Pinagmasdan ni Liang ng sarili niyang mga mata, sina Yang Zheng at Robert na pumasok sa sasakyan. Ang dalawa ay sumakay sa kotse at umalis sa bahay ng pamilyang Wei, dumiretso sa Changbai Mountain na mahigit dalawang libong kilometro ang layo. May mga luha sa kanilang mga mata, hanggang sa mawala ang grupo sa paningin. Agad siyang lumapit kay Charlie, walang sabi-sabi, lumuhod siya, at tumingkayad ng tatlong ulo ng masigla, pagkatapos ay itinaas ang kanyang ulo at sinabing, Mister Wade, ang kahilingan ko ay natupad. Mayroon akong dalawang pangunahing hiling sa buhay na ito. Simula ngayon, ang buhay ni Liang ay kay Mister Wade, ang Waste Pharmaceutical ay kay Mister Wade. Sa buhay na ito, si Liang ay palaging makikinig sa iyong utos. Hanggat nagsasalita ka, naglakas loob si Liang na kumurap at sumulyap sa kumulog na langit.
Ngumiti si Charlie nang walang pakialam at sinabing, Liang, ikaw ay may gulugod at isang anak. Ang kulang sa'yo ay isang pagkakataon. Hinahangaan kita, kaya handa akong tuparin ang iyong mga pangarap, ngunit dapat mong tandaan na hindi ka dapat mabuhay, tulad ng taong kinasusuklaman mo. Kapag nalaman ko sa hinaharap, na ikaw ay naging isa pang Yang Zheng, pagkatapos ay papatayin kita gamit ang sarili kong mga kamay, naiintindihan mo. Ibinagsak ni Liang ang kanyang ulo, hindi makabangon sandali. At malakas na sinabi, naintindihan ko, kung si Liang ay kalahating katulad ni Yang Zheng sa hinaharap, at banigo si Mister Wade, gusto ni Liang na humingi ng tawad sa kamatayan. Kabanata limandaan at labing apat, tumango si Charlie at mahinang nagsabi, bumangon ka, ayusin ang industriya ng pamilya Wei at pamahalaan ito ng mabuti. Someday in the future, magagamit kita. Agad na sinabi ni Liang, kung si Mister Wade ay may anumang mga tagubilin, si Liang ay hindi maglakas loob na sumuway. Para kay Liang, kumpleto na ang buhay niya ngayon. Kaya naman, sa buong buhay niya, dalawa lang ang nasa isip niya. Una, suklian ang dakilang kabaitan ni Charlie, pangalawa, mamuhay ng kakaiba kay Yang Zheng. Tinapik ni Charlie ang balikat ni Liang at walang pakialam na sinabi. Gawin mong mabuti ang iyong trabaho para maipagmalaki ka ng nanay mo na nasa langit. Mariing tumango si Liang, hindi napigilan ang mga luha. Sinabi ni Charlie kina Chunky at Jovia sa oras na ito. Naayos na ang usapin, umalis na tayo. Napatingin si Jovia kay Charlie sa pagkakataong ito, na para bang nakatingin sa Diyos ng langit. Hindi niya inaasahan na ang isang lalaki ay maaaring maging dominante at kaakit-akit. Nang ipinadala ni Charlie ang mag-ama ng pamilya Wei, ang tapang talaga ay hindi pa nagawa. Kahit nakilala si Chunky sa buong buhay niya, mas hinangaan din niya si Charlie ng higit pa, ang pakiramdam na ang kanyang desisyon na manatili sa Ores Hill ay isa sa pinakatama na desisyon na ginawa niya sa pagkakataong ito. Sa pagbabalik, nagmaneho si Jovia, si Charlie at Chunky na nakaupo sa likod. Si Chunky ay napabuntong hininga. Mister Wade, ang paghawak mo sa pamilya Wei ay talagang makatwiran at may matatag na pundasyon. Hinahangaan ko ito. Bahagyang ngumiti si Charlie. Ang pinakamahusay na paraan para parusahan ang isang tao ay pilitin siyang tanggapin kung ano ang pinakaayaw niya. Ang Changbai Mountain ay ang ating kayamanan na bundok sa bansa. Ito ay mayaman na mapagkukunan. Hindi ko alam kung gaano karaming mga likas na materyales at kayamanan ang mayroon, ngunit binanggit ito ni Yang Zheng.
Ang Changbai Mountain ay naiinis at tinanggihan. Sa kasong iyon, ito ay mas mabuting hayaan siyang manirahan sa Changbai Mountain sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Pagkatapos ng isang paghinto, sinabi pa ni Charlie, kung napagtanto niya ang kagandahan ng Changbai Mountain, para sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, pagkatapos ay ituring niya na hindi nawala. Kung magpapatuloy siya hanggang kamatayan, igugol din niya ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa sakit, at mamatay sa sakit kasama ang kanyang agos ng saloobin. Bumuntong hininga si Changqi. Mister Wade, gusto mong pumunta si Yang Zheng mag-isa. Malumanay na sinabi ni Charlie. Hindi ako ganoon kagaling. Gusto ko lang siyang turuan ng malalim na leksyon sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kung kaya niyang mabuhay mag-isa, wala itong kinalaman sa akin. Marahil ay hindi niya kinaya ang kapaligiran doon, at magpakamatay pagkarating niya sa Changbai Mountain. Maaari niyang mapagtanto na mayroong isang magandang kamatayan sa Changbai Mountain, pero sa kanya nakasalalay ang lahat at walang kinalaman sa akin. Itinaas ni Changqi ang kanyang mga kamay, at nakakumbinsi na sinabi, Mister Wade, isa kang magaling na karunungan. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. Mahusay na karunungan ay hindi mangahas, medyo matalino lamang. Gaya ng sinabi niya, may naalala si Charlie, kinuha niya ang isang maliit na kahon na gawa sa kahoy, mula sa kanyang bulsa, at iniabot ito sa kanya. Kuya Shi, ito ang gamot na inipon ko para sa iyo. Itago mo. Dali-dali itong kinuha ni Changqi at nagpapasalamat na sinabi, "Salamat, Mister Wade." Kumuha si Charlie ng isang bagong pinong pampabata na tableta at iniabot sa kanya. Ang gamot na ito ay bagong gawa ko. Kung inumin mo ito bago matulog sa gabi, ito ay makakapagpasaya sa iyo kahit papaano ay maging mas bata ka ng sampung taon. Kung walang mangyayari, ang lifespan ay maaari ding tumaas ng sampung taon. Nagulat si Changqi at napatulala. Mister Wade, mayroon talaga epekto ang isang mahiwagang gamot na ito. Kabanata limandaan at labinlima. Ang Rejuvenation Pill, sa mga ordinaryong tao, ay talagang maituturing na isang elixir. Pagkatapos ng lahat, ang bagay na ito ay talagang nakakapagpabata ng mga tao, at kahit napahabain ang kanilang buhay. Gayunpaman, para kay Charlie, ang tabletang ito ay walang espesyal. Kahit na ito ay isang rejuvenating pill, ito ay isang medyo mababang antas na pill, na naitala sa Nine Profound Heaven Scriptures. Sa pagkakataong ito, nagpino siya ng kabuuang tatlumpu na tableta. Naghanda siya ng isang bahagi para magamit niya upang palakasin ang kanyang katawan.
At ang iba pang bahagi, kung may mas masunurin at matino, kaya niyang gantimpalaan ng isa. Bagamat napakatanda na ni Changki at matandang senior, sa larangan ng tradisyonal na gamot. Sa mga mata ni Charlie, kalahati lang talaga siya ng kanyang disipulo. Buong puso siyang umaasa na nasa tabi niya, at suklian siya sa kanyang kabutihan sa muling pagtatayo. Sa maraming pagkakataon, bagaman hindi siya masyadong makakatulong, ngunit sa kabutihang palad, siya ay may tapat na puso. Kaakibat ng kanyang katandaan, pabor din ang pagbibigay sa kanya ng rejuvenation pill. Kaya't sinabi niya kay Changki, huwag mag-atubiling uminom ng gamot na ito, at huwag mo itong itago, inumin mo ito ngayong gabi, at pagkatapos ay matulog ka ng mahimbing. Pinigilan ni Changki ang pananabik sa kanyang puso at magalang na sinabi, naiintindihan ko, Master. Bahagyang tumango si Charlie at sinabing, sana maging malusog at maging maganda at mas maraming kontribusyon sa mga ordinaryong tao sa clinic. Agad na sinabi ni Changki, Mister Wade, you can rest assured, I opened the clinic, not to make money, ngunit upang gamutin ang mga pasyente at iligtas ang mga tao. Ang mga pasyente ay hindi kailanman sisingilin para sa medikal na paggamot, at bayad lamang para sa gamot. Kung ang pamilya ay nahihirapan, mga gastos sa pagpapagamot ay libre. Sinabi ni Charlie ng may kasiyahan. Ito ay isang magandang bagay, ipagpatuloy mo ito. Pagkauwi lang ni Charlie, umalis na si Fredman, na sa wakas ay gumaling na sa root ulcer, ay pumunta sa People's Hospital at bumalik sa bahay ni Wilson. Ang dahilan kung bakit siya pumunta sa People's Hospital, upang maghanap ng doktor para sa isa pang diagnosis, at tingnan kung siya ay talagang maayos. Natuklasan din ito ng doktor na napakahimala. Ito ay isang malubhang ulcer na malapit ng mangyari maputol, ngunit hindi niya inaasahan na ito ay biglang maibalik. Matapos dumaan sa serye ng mga inspeksyon at kumpirmahin na gumaling na ang ulcer, lubusang gumaan ang loob ni Fredman. Pagkalabas ng ospital, tumingala si Fredman sa Ores Hill Sky, at umiling ng mapait. Pakiramdam niya ay hindi tugma sa kanya ang aura ng Ores Hill, kaya binalak niyang mag-empake ng kanyang bagahe at bumalik kaagad sa East Cliff. Ang Ores Hill ay naging malungkot na lugar ni Fredman. Kung hindi naman kailangan, hinding-hindi niya gugustuhin na bumalik sa kanyang buhay. Bago dumating sa Ores Hill, siya ay isang dragon at phoenix sa mga tao. Pagkarating niya, nawala ang kanyang lakas ng lalaki. Hindi lang yon, dumanas din ang lahat ng uri ng kahihiyan, at halos natalo pa ng mahalagang bagay, ngunit ano ang nakuha niya? Wala, maging ang bata at magandang si Wendy, pagkatapos lamang ng ilang araw ng pagsisimula, siya ay ganap na nawalan ng kakayahang makapagsimula.
At gumastos siya ng labinlimang milyon, para mamuhay ng masayang buhay sa ilang araw na yon. Kung iisipin ngayon, sakit pa rin ang nararamdaman ni Fredman. Saan nalaman ni Wendy na siya na ang babaeng may pinakamaliit na halaga na pera sa mga mata ni Fredman? Siya ay naghihintay upang bumalik, naghihintay para kay Fredman, upang mabawi ang kanyang kaluwalhatian.